Morning. Tignan nyo. Grabe, no? Balik tayo sa suot na malamig. Medyo mahangin kasi ngayon, tapos yun, malamig. Atid natin si Lani. Monday ngayon. Thanksgiving. May pasok si Lani. Double pay ka, mami. Ito pa pala yung baunan ko. Grabe. Ulyanin talaga.
Dalhin ko mamaya.
Double pay ka, ano?
Hindi.
Bakit? Double pay, Thanksgiving ngayon eh.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Wala din kasi marami akong walang pasok.
O di, babayar, at least babayaran ka ngayon, double pay.
Oo.
Ako naman, rest day ko, pag tumapat na ganito na ano, na holiday, double pay din ako kahit nasa bahay ako. May overtime ako ng eight hours. Yun lang maganda sa rest day ko eh, Lunes eh. Medyo pang mayaman. Bayad ka.
Ubos na daw dito.
O yun. Oo nga no, naubos na yung dahon. Ubos na yung dahon sa, sa tapat ng sa amin. Pero parang konti ngayon, no?
Nilipad na doon sa kabila.
Ang nilipad na eh. Ngayon, wala naglilinis. Kasi ay alam nila, liliparin lang <laughs> nila naman eh. Ah, alas siyete na. Ito naman yung ano, si Lani, kahit five minutes umalis ang bahay. Hindi pa rin late. Diyan lang kasi. Nung kinuha talaga namin tong bahay na to, pinag-aralan namin yung lokasyon eh. Sa trabaho, sa school. Ano lang.
Tinatanong nila itong bahay na to kung ano ba to.
Yung apartment yun, mami.
Yun to.
Hindi yan ano,
Apartment o ano daw. Kung binebenta.
ah, binebenta. Hindi, apartment yan. Pero maganda eh, no?
Hmm. May ano daw kasi yun eh, yung gitna.
Bagong-bago kung. Mm.
Yung ano, garahe.
Ang ganda eh. Gawa na nga kagad eh. Nakita namin, ano lang yan eh, binubuo parang Lego. No?
Hmm, may garahe sila eh, no?
Oh, yun oh, sa harapan. Garahe nga yun, no? Yung ginawa nila, no?
Mm. Ay.
Parang feeling ko, aarkilay mo yan kung gusto mo. Kasi konti lang eh.
Sabagay, parang arkila ata yun.
Kung sino yung gusto lang na kumuha ng garahe. Mga ganito, pag pa-winter na, ano, madilim na.
Madilim, alas siyete.
Hindi katulad dati na summer. Alas singko, maliwanag na eh.
Wala pang tao. Mamaya pa yung alas otso.
Aga pa rin ang mga nagkakape. Ano kaya gagawin ko ngayon? Thanksgiving. Thanksgiving
Ano ulan natin?
edit.
Pagkain natin.
Wala. Yun na yung handa natin sa birthday ni Dylan eh.
Huwag ka na malaglag sa
Ayun no. Mga ano, mga senior na nagkakape.
ay.
Ang baunan ko, grabe. Kalimutan ko pa dito.
Makalimutan mo pa yun.
<laughs> Yun. Yun na si Lani. Tapos, yun, uwi muna tayo. Yeah, this is my new friend. What's that? David, this is my new
David, yeah.
David!
friend, David and Dave.
And Cheryl. Yeah.
Cheryl, Cheryl, yeah. Yun. Uh, I will speak Tagalog first because my nose will be bleeding.
Yes, I heard that. <laughs> Yes.
<laughs> Yan, nandito tayo ngayon sa bahay nila, ano, Cheryl and David. Yan. Marami silang tanim na ano, na kamatis, sobrang dami.
Kamatis, tomato.
Sabi, sabi ni Cheryl, bibigay niya daw sa atin. Eh, sabi ko naman, bibigay din natin sa mga kakilala natin.
Oh, sayang, masisira.
Ayan. David, thank you.
Thank you.
Uh, he's always watching the vlogs of Inags, uh, Inags, Carino Family.
Yeah.
What's your work?
Me? Truck driver.
Truck driver
Yeah.
Yeah, I'm a truck driver.
for how many years?
thirty-five?
thirty-five years?
Hmm. I'm kind of old.
Oh, thirty-five years of driving?
thirty-five years yan.
You know, I want to be a truck driver.
Hmm. Yeah.
Oh, it's not easy.
It's not easy.
Mm, no, you start small, work your way up.
It's in winter, it's hard. It's very hard.
Yes, yes, winter.
Yeah, it's very hard.
Oh, oh, it's very hard.
Highway driving. Mm-hmm. Yeah.
No, imagine from one hundred speed in the highway, you have to be down forty, right?
Yeah.
The speed.
Yeah.
Sometimes you fluctuate your speed.
Yeah.
Yeah.
You, you've seen all.
Because it's,
I've seen it all, but I've never been in the ditch yet.
You've seen all. Oh, yeah. In thirty-five years, no
yeah.
Yeah.
ditch.
Yeah.
Nope.
Wow, <laughs> see?
Just slow down.
Never. <laughs>
<laughs> Very good driver, David.
Yeah. Yeah.
You never get a fine from the police.
No.
No, never in thirty-five.
No, no.
No.
In thirty-five years, no, no ticket.
Never. No.
No.
Wow, see? David. <laughs>
Wow, you're a good citizen.
Yeah.
<laughs>
Eh, thank you, thank you for the tomatoes and thank you.
Thank you. No problem.
Yeah.
Thank you.
Yeah, there are lots of tomato.
Next time, go to our house, okay?
I will visit. I love to visit your house.
Yeah, visit, visit to our house. Thank you, David and Cheryl.
Yeah. Yeah.
Uh,
I noticed that well, other bloggers, you know, you like see your blog.
Yeah. Yeah.
The waves are always quiet in the back.
Yeah, yeah. She's quiet.
Yeah. Oh, you have to visit her.
Yeah. Yeah, <laughs> okay. And oh,
oh, hindi, hindi, bring the this one.
Oh, how many?
two? Two bucket? Ang dami.
Oh, kayo lang ba kailangan?
Uh,
Ay, bigay ko na lang.
Ang dami, grabe.
Sige to.
Ito, pamimigay natin to sa mga kakilala.
take the one. Just one's enough.
Yeah, just one.
They don't, don't like them.
Yeah, thank you. Yeah.
Ang
Want to carry that?
Yeah, yeah.
dami pa nga dito eh, oh.
Ang dami, oh. Tignan <laughs> yun.
Oh. Kaya lang hinog na to.
Ayun, maraming salamat, maraming salamat.
Ito galing to sa ano, sa tawag doon. Sa nursery, yung binili sa nursery.
Ah, okay.
Kaya ano siya, malambot.
Ito na lang, okay na to, okay na to.
Okay na yan.
Oo, salamat.
I'm carrying.
No, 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 no. See? I have a new friend, David. <laughs>
Lifetime.
Lifetime, yeah. Visit, visit, okay? To my house, yeah.
Mm-hmm. Oh, no problem. Yeah, you're not too far away.
Yeah, only like three minutes, four minutes.
Yeah, three minutes.
Yun, salamat. <laughs> Salamat, Cheryl and David. May pahabol pang dalawang kalabasa. <laughs> Nakakatawa. Yun. Lapit lang, alam nga bahay natin kasi ano eh, si David ano, dating naging U P S driver, truck, grabe.
Mm, kung saan saan siya.
twenty-five years ba o thirty? twenty-five years na truck driver, hindi siya nahuli kahit kailan. Ang galing. Idol, David. Idol, you're my idol. <laughs> Idol, idol kita. Grabe. Ang galing niya mag-drive. Tapos no accident.
Oh.
Talagang ano siya, maingat mag-drive yun. Sabi ko nga sa kanya eh, pangarap ko maging truck driver yun. Yan. Maraming salamat David and uh, Cheryl. Yan. At ngayon magme-message tayo sa mga kakilala natin at mamimigay tayo ng maraming kamatis. <laughs> Ayan, salamat.
Ang dami na. Isang balde.
Isang baldeng kamatis. Ang galing nila. Ang galing ni David mag ano, tsaka si Cheryl magtanim. Kaya yun. Uwi na tayo. Yan, mamimigay tayo ngayon ang ating unang customer. <laughs> Para ako naglalako ng kamatis. <laughs> Share the blessing, di ba? Ay, ito na po.
Sabay ganun, ha?
Yung mga suki. <laughs> Oh, di ba?
Oo nga.
Binigyan niya ng Pilipino tapos ano, yun.
Kasi marami nagtatanim talaga.
Pang Thanksgiving.
Ako hindi talaga ako magtatanim.
Mm.
Tsaka pa, ano na rin yung mga puno nila.
Ayan. Oo, masisira kasi eh, masisira.
Sira na.
Yung iba nga nag-post dyan, yung taga dyan, no?
Hmm.
Ah, ano ba yun? Dahon ng ampalaya?
Oo. Ay, masarap yun.
Oo, yun. Eh, masarap yun ah. Ba't hindi ko nabalitaan yun? <laughs>
Nag-post siya sa ano, ah, Regina.
Oo, pinamimigay niya.
Oh, dito lang sa atin. Dito sa may Sherwood.
Oo.
Sabi ko, ay nasa trabaho ako noon.
Ayan.
Nagawa na yan. First come, first serve na yan.
Oo, malamang.
<laughs>
Sarap yun sa munggo ah.
Oo, sa munggo.
Oo nga. Sabi ko, tama na yan, tama na yan.
Yun? Mukhang nakabenta tayo. Hindi, nakabenta. <laughs> Pinamigay natin. Share the blessing tayo. <laughs> Para naglalako lang, oh. Bili na po kayo ng kamatis. Yun. Mamimigay pa tayo. Yan. Tingnan mo kung nagwalis ko. Meron uli. <laughs> Parang ipo-ipo lang kasi dito. Ayun, oh, paikot-ikot lang yung mga dam, yung mga damo, yung mga dahon. Ayan. Pero babawasan din yan. Babawasan namin. Pero pag uh, wala nang hangin. Taas kasi ng hangin eh. Ayan. Fall na talaga, fall. Fall. Fall na. Ayan. Ganyan lang, paikot-ikot lang yung mga <laughs> dahon kung saan. Pag naipon na sa'yo, tapos tumigil na yung ano, yung hangin, tumigil na, yun, linisin mo na. Pero pag ganito, nakakaano lang maglinis. Malakas ang hangin. Ayan. Ayan. Marami tayo na pagbentahan. Medyo naubos na yung paninda natin. <laughs> Ayan.
Medyo malamig eh. Tingin tayo ng hotdog. Hotdog. Ay, kikiam dito. Daming karne.
Ano na yung steak?
twenty-four dollars to. Walong, walong steak.
Wala na steak.
<laughs> Tapos giniling. Yan. Ito, masarap to itong breast eh.
Ma maalinis na karne.
Oo. Yun. Dito na tayo sa bahay. Pusit tayo ngayon, pusit. Yun. Ah, napakinabangan na yung mga kamatis yun. Maraming maraming salamat, David and Cheryl. Yan. Sa kamatis. Salamat. Pusit. Ang ginawa ko dito sa pusit na to, teka lang. Galaw-galawin lang natin. Ang ginawa ko dito sa pusit na to, yung malaki, alam niyo yung malaking pusit? Tapos yung itong maliliit pinagsama ko. Para ano, masarap. Para may black-black siya, yan o, black oh. Yung tinta niya. Wala lang, na-amaze lang ako sa black na tinta. Konting at toyo lang yung nilagay ko. Kaya yun. Asin, paminta, yung Himalayan salt, ah, ganito. Yung ganito. Yan ah, yan. Sarap tong pang ano rin eh. Pang timpla rin eh. Yan. Tapos yun, asin, paminta, apple cider vinegar. Tapos konting pampalasa. Sikreto. Tapos yun, ayan na yan. Mabilis lang naman to, pusit lang naman to. Kain tayo. <laughs> Nandito ako ngayon at nakaupo. Bakit may ganito tayo? Parang ano, yan oh. Oh, di ba? May mic-mic tayo dito. Ayan. Teka lang, ayusin nga natin. <laughs> Medyo pangit tignan. <laughs> Ayan. Yun. Gulat kayo, no? Nakaupo ako dito. Inaayos ko yung mga gamit ko. Ayan, merong may ganito na tayo ngayon. Kaya, yun, abangan nyo. Meron tayong, basta, abangan nyo na lang. Makikita nyo na lang sa YouTube. Ayun. Ah, yun. Ah, nakaupo ako dito kanina. Ayan. Tapos, nagbabasa-basa ako ng mga messages. Ayan. Kasi sabi niya, Mark, well, trending na trending yung lipat-lipat yan. Ah, lipat-lipat ng probinsya, ganyan. Trending daw.
Ah, excuse, sabi ko. Kaya sabi ko sa kanya, oh, ano yung tanong mo? Sabi niya, na guaranteed ba na pag lumipat di, dyan sa, sa inyo, sa Saskatchewan, eh, mapi-P R? Eh di, ang sabi ko, <laughs> medyo natawa ako ng konti. Sabi ko, parang ano ah, para alam ko na kung saan ang gagaling yung tanong niya. Ayan. Kaya sabi ko, ah, pag lumipat ka dito sa, no, lumipat, sa, sabihin na natin sa ano ah, parang nanonood kay Spot Pinoy, no? <laughs> Pag lumipat ka dito sa Saskatchewan, hindi guaranteed na mapi-P R ka. Yan ang tandaan nyo. Yan, saan ba yung camera ko? Yun. Yan ang tandaan nyo sa mga lilipat dito. Hindi siya guaranteed. Ah, medyo talagang mahirap. Di ba sinabi ko nga sa, sabi ko sa Spot Pinoy na mahirap na mahirap na ngayon yung pagkuha ng P R kasi nga marami kang kakompetensya at marami kang dapat malaman para ma-P R ka, di ba? Ayun, marami kasi naghahanap, nag-international student ngayon na nag-a-apply din ng P R. Kaya yun, marami kang kakompetensya. Kaya hindi sigurado at hindi hundred percent na pag lumipat ka sa Saskatchewan, eh, mapi-P R ka. Hindi siya guaranteed. Kaya hindi guaranteed ma-P R. Kaya yun, pag-asa. Kahit sa probinsya may pag-asa pero hindi guaranteed. Yun yung ano, masasagot ko, masasabi ko dyan. Kasi sinasabi nila, oh Mark, in, uh, marami kasing nagme-message din na ano na, oh, pupunta na sila sa Saskatchewan, Mark, mapi-P R na yung mga lumilipat ng Saskatchewan. Ay, hindi po. Hindi po <laughs> guaranteed. Hindi po guaranteed na mapi-P R sila dito. Talagang tatrabahuhin nila na ma-P R dito. Katulad ng mga ibang tao na naghahangad din ng P R. Kaya hindi guaranteed. Medyo mahirap. Mahirap talaga. Mahirap ang laban ngayon. Mahirap ang labanan ngayon. Kaya kailangan diskarte, tiyaga, pag-aaral, pagtatanong, ano pa ba? Ah, network, lahat, lahat kailangan gawin mo para makamit mo yung P R mo. Kaya yun. Yun, natanong, nasagot ko na yung tanong mo na guaranteed ba? Hindi guaranteed. Kaya ganun talaga. Ganun talaga. Kaya yung ano, yung nababalitaan nyo na lumilipat, eh, hindi guaranteed. Kaya yun. Yun lang yung masasabi ko sa message mo. At sana na liwanagan ka at na, kung international student ka o nag-iisip ka na lumipat, pag-aralan mo mabuti, alamin mo kung may P R ba dyan sa inyo.
Magtanong ka sa mga nakakaalam, sa mga consultant, sa mga immigration consultant. Makakatulong sa iyo yun, makakatulong sa inyo na malaman nyo kung ano ba yung ino-offer na P R ng probinsyang nandun kayo. Yun. Huwag basta-bastang mag-isip na lumipat, i-assess nyo, i-assess nyo kung ano talaga yung sitwasyon nyo sa lugar nyo. Pero kung talagang desidido na kayo, eh wala na tayong magagawa doon. Talagang siguro tinignan nyo na lahat ng option. Talagang mahirap dyan, nahihirapan kayo dyan, eh doon na kayo mag-decide na lumipat, di ba? Pero hanapin nyo muna lahat ng option, pag-aralan, magtanong o kumonsulta sa mga eksperto. Yo. Kaya yun. Ah, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at sana pag nandito na tong mic na to, suportahan nyo ako. <laughs> Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at bye!